Hello guys! Friday! Kaya dapat mag-imbak ng paninda sa ating tindahan. Kaya naman ang Madam Negosyante for the go-go. Unang stop ko ay dito muna sa Dali. Nanadali na nga tayo ni Dali. Tapos dito tayo bibili. Siyempre, may mura dito. Pantinda natin. Oh, di ba? Ayan na nga si Dalieverydaygrocery. Bili tayo dyan ng twist, oh, at kung ano pa yung mga hinahanap nila, nandito natin nabibili. Ayan, oh. Mismo wala na rin pala. May advantage din na malapit tayo sa Dali. At least kung ano kailangan natin, hindi punta na lang sa Dali. Oh, kailangan lang talaga natin tanggapin na nadali na tayo ni Dali. Nabawasan ang ating benta dahil meron tayong Dali sa ating malapit sa ating tindahan. Ito ay nasa labas ng aming subdivision. Oo, siya bili mo namin. Ayan guys, ito mga twist oh, na dito lang natin nabibili sa Dali. Tsaka mismo, wala yung ino-orderan ko, walang stock, kaya buti na lang may Dali. O, diba? Next naman sa bigas. Tapos mamaya dadaan pa ako ng Pure Gold. Bibili din ako ng mga gamot-gamot. O siya. Naman tayo sa bigas. Ang dami lang bigas. Wow. Ayan yung presyo ng bigas nila. Ito yung mga jasmine. Ayan. Thank you. Apat na sako lang kasi ako lang din magbubuhat nito eh. Walang magbubuhat sa tindahan kaya pasako-sako lang tayo. 1, 2, 3, 4. 3, 8. Dito naman ako guys sa Copy Mart. Ayan. Bibili ako ng mga school supplies dyan. Dami mga pwede nang bilhin dyan, lalo malapit na ang December. Kaya let's go dito sa Copy Mart. Hello guys! Duty na tayo! Happy Friday! Thanks God, it's Friday! Ikot tayo dito sa ating tindahan. Wow! Ready for weekend! Oh, ating mga chichirya, oh, pak, oh. Oh, mayroon tayong nilagay na pangharang para hindi maglaglagan. Oh. Siyempre, ready din ang ating mga laundry items para bukas Sabado, Labade. Oh, diba? Ating mga downy. Oh, diba? Ayan. Aking mga hinakot na bigas. O, diba? Bigas pa more. Yan. Okay. Alright. Saka ready na rin yung ating mga lista para bukas pagdating ng ating ahente ng Pure Gold. Ayun, madami-dami to. Hindi ko in-order ngayon. Bukas na lang kasi bukas si Apar pupunta dito. Yan. O, gabi na. Time check. 6:25 na. Duty na tayo. Happy selling, everyone! Everyone kasori. Thank you for watching. Click love like. 25. 200 plus. Ilang ano? Ilang 20? 2 7.
Camel
Limang camel. 35. 305. 305.
Dalawa pa ba?
Na camel.
319. Yes.
39 yan.
39. 329.